So yun nga mga kasandan Lop, mga kasandan Pet Tips. Uh, meron na tayo, meron na naman tayong ampon na, na baby na ano, na kalapate, no? Ayan, oh.
Wow!
Yan. So ito nga, uh, naisipan ko na i-handfeed siya kasi nga uh, wala na yung magulang nito, hindi nagsusubo, pinababayaan lang siya. So pinaampon na lang sa akin ni Airpat, no? Yun nga, naisipan ko nga rin siyang gawing handfeed. Feeling ko kulay puti siya, no? Pure white siguro, o may mga hilat siyang itim, hindi ako nagkakamali. O mukhang ano nga to, pure na pure white, no? So maganda siya, no? So wala pa siyang pangalan. Ayun nga, sabi ko nga uh, gagawin natin siyang handfeed, no? Niready na natin yung kanyang kusot. Ayan. Tsaka yung mga luma nating bin na pinaggamitan natin dati nung nag-handfeed pa tayo ng mga African lovebirds. Yan. So ito yung kusot, ito yung ilalagay natin dito. Tapos, ito yung tutunawin natin gamit yung mainit na tubig. So, yan. Ito yung papakain natin sa kanya. Tapos, meron pa nga tayo rito, no? Yan, yan din, no? Pinabayaan na rin yan ng magulang. Kasi, nung pagkakuha ko, payat, pinaliguan ko na nga. Kasi, ayoko kasi na merong mga kuto dito. So, yun, medyo maingay yung aircon. Pasensya na, ang ingay. Ayoko nang masyadong, ano, ayoko nang maraming kuto. Kaya, ito yung mga kinuha ko sa airpot ko. Yan. Yan. Mga stock bird yan. Magagamit natin yan. Puro mga naka-club ring yan, mga naka-super set yan, no? Ito lang, pera lang dito sa nakaputing to.
Wow!
Ito. Yan, naka-commercial ring lang yan, pero itong dalawang to banded to, ito double band. Yan, double banded yan, tsaka maganda yan, Tiger Grizzle, no? So yan, ang dami na natin kalapati. Kaya naisipan ko na lang siyang i-handfeed, no? Yan, i-handfeed na natin yan. Tapos ito nga, meron tayong, ito yung stock stock cage natin. Dito natin ilalagay ang mga stock bird natin. Yan.
Wow!
So yan, oh. Dalawa lang yun nandiyan dyan. Yan, butcher natin yan eh. Ito, butcher din natin yan, oh. So, yun nga, update ko lang kayo kasi ang dami natin mga pasisiw, oh. Ito, mga naglilimlim, ito rin. Saka ito nasa baba, oh. So, ayan, i-handfeed na natin ito. So, gamit natin yung syringe. So, meron tayong syringe dyan. So, yun nga, gagawin na natin yung kanyang kulungan, kanyang magiging bahay, no? So, yun mga kasandan Lop, simple lang naman yung paggawa ng ano. Siyempre yan kasi gawa na nga to. Kung meron kayong mga ganitong klaseng bin, mga plastic bin yan, mga Tupperware, lagyan nyo lang na maraming butas dito. Yan. Yan. Ventila- ventilation nila. Yan, lagyan nyo lang yan ng ganyan. Tapos, hanap lang kayo ng kusot. So, ito yung kusot. Yan. Ito, ito, ito.
So ito yung mga stock ko pa to na kusot na dati. Yung mga, dahil nga nag-aalaga ako nung handfeed na ibon, so napa-stop nga yun kasi naging busy tayo. Pero ngayon nga, papasok na naman tayo sa hand feeding ng ibon. So yun nga, unti lang naman yung ilalagay natin na, na ano, na kusot. Yung tama lang sa kanya, yung beddings niya. Yan. So unti lang. So pwede na yan. Yan yung beddings. Para yung mga susunod, magagamit mo pa para pag magpapalit ka ng papalit ka ng kusot ng beddings niya. So ilagay na natin siya. So yan, simple lang. Ilalagay mo lang siya dyan. Okay? Yan. So mamaya na natin siya pakakainin kasi bagong dating pa lang naman siya sa atin. Tapos ito yung takip. Siyempre tatakpan mo siya para uh, maiwasan natin yung disgrasya na makain siya ng daga, makain ng pusa, kaya kailangan natin siyang takpan. Hindi naman yan maano kasi meron na siyang meron na siyang mga butas eh, no? Naka-ventilate na yan. So yan, tingnan nyo. Yan ang gagawin nating hand feed, no? So, papangalanan ko na ba siya o wala pa akong maisip na pangalan? So yan. Uh, update na lang namin kayo sa mga susunod naming vlog, no? So ito nga, naampon natin yan kasama na itong mga ibang kalapate, yung mga stock bird ng airpot ko. So binawasan ko lang, marami pa doong kalapate, binawasan ko lang. So yun nga, no, mga kasandanlop, i-update namin kayo dito sa bago na naman nating handfeed na ibon. Ayan, no, wala pa siyang pangalan. Ayan, wala pa siyang pangalan. So yun nga, uh, quit na nga kasi si Papa, kaya kailangan na natin siyang kailangan na natin siyang tulungan na may alis yung mga kalapate niya doon kasi hindi rin naman siya sumasali ng mga karera. Ang ginagawa lang niya is natutuwa lang siya ng paronda-ronda, paikot-ikot ng kalapate. So kulang na siya sa oras, hindi niya na naasikaso, kaya nga yan, meron siya sa ating yung mga stock bird na galing sa kanya, kinuha na natin yan, mga magaganda, mapapakinabangan din natin yan para sa mga darating na laban. So ando doon pa yung dalawang sisiw, yung pinakita ko nga sa inyo kanina, na payat na nga rin, kaya kailangan na rin natin i-save para uh, gawin natin ditong flyers, no? O baka soon din, eh, ilaban din nila natin sila, malay mo, uh, mag, ano, magkamit sila ng mga tagumpay sa mga darating na mga laban, no? So yun nga, uh, abangan nyo lang to, itong bago nating ibon na handfeed, no? Yan, abangan nyo yan, abangan nyo lang yan, napakaganda niyan. Sigurado uh, matutuwa kayo at mai-entertain namin kayo sa mga gagawin namin, mga susunod namin gagawin ng mga vlog. Yan, no?
Isa lang yan, siyempre. Para kasi hindi ko na rin kaya na kung marami pa tayo i-handfeed kasi may baby nga ako. Kaya yun nga, huwag na natin patagalin kasi doon yung baby ko, patutulugin ko na at hapon na. At mamaya eh, tayo aalis pa. So yun nga, muli, ang SanDan Pet Tips ay nagpapasalamat sa inyong panonood at sa inyong mainit na suporta dito sa tag-init. Uh, muli, ang SanDan Pet Tips ay lagi nagsasabi at lagi nag-iiwan ng mensahe sa inyo na good day and good vibes from SanDan Pet Tips. Bye-bye!